Uy mga kuy, karon nga episode manlaag na pud ta sa isa sa suruyanan dinhi sa Davao Roseville Christmas Mansion. Isa kini sa mga lugar nang ginadayo jud sa ato ang mga turista ug mga Dabawenyo. Makita nimo nga naay mga LED fireworks ug mga estatwa ni Santa Claus nga naay mga nagkalaing-laing mga color sa mga Christmas tree nga nakabutang sa gawas. Grabe, isa jud ni sa highlight diri sa Davao City. Mao ni ang mansion nga puno og mga collections sa mga Christmas ornaments, mga decorations, halos tibuok jud balay, ay tibuok jud mansion jud kay mansion jud siya. Tibuok mansion kay napuno jud siya og mga simbolo sa Christmas. So diri ma-feel jud nimo nga grabe ka bongga ang Christmas. Actually, ang Christmas Mansion, guys, is an event area. Naa pod sila separate pavilion nga dito lang pud ginakuan ang mga wedding, mga birthday, mga debut. So kani siya, guys, gi-allocate jud ni siya nga mansion for Christmas collection items or mga decors. Wala ko kabalo kung unsay behind ani nga story nganong grabe kadaghan ang mga collections sa kani nga balay. Even kay mga dagko kay mga Santa Claus ug mga nagkalaing-laing mga concept sa Christmas decoration makita jud nimo diri sa mansion. Kay even tanang kwarto, tanang sala, tanang veranda, tanang terrace nila na nabutngan jud siya mga Christmas decoration. Unya puno pa jud kaayo og mga nutcrackers, basta kanang naay mga simbolo jud sa Christmas naa jud diri. Og karon sudlon nato diri sa first nila nga sala. Ayan, so daghan kay collections, no, mga kuan, mga butingting, tapos nagkalaing-laing mga belen, then mga ipang bitay-bitay. Murag ang concept niya is murag na siya asa underwater, no, ug nagkalain-laing mga nutcrackers gikan sa tambok payat og kani si Santa nga nagkatsurotot-tsurotot. Tingog jud na siya, guys, basta kay tingala ko mura mag naay banha, ako ra may isa diri. Matigdan ninyo, guys, no, nga wala pay tao kay ngano bago pa pud ni silang open. Tapos nalate pud nako ni siya record og na post kay super kaayo ka busy ang person. Kahit na ako lang isa nagwarawara diri, ma-happy jud ang imong feeling kay ngano murag ni flashback akong pagkabata ba nga wow, mga dulaan. So grabe, mga collection pa lang jud daan, as in ma-happy na jud ka ug mabalik jud ang imuhang pagkabata. Mao pod ni ilahang other area nga ginaingon nako nga pavilion para sa separate event area nila. Ug karon nibalik na ta dito sa sulod para adto na pod nato ang ubang area nila. So diri na kitchen, tapos mao ni atong gisudlan kay then another kwarto na pod ni sa ilahang white Christmas, tapos na mga concept nga murag fantasy. Actually, mo jud ni ang pinakauna nga sala nga dapat atong masudlan ganina, pero dito man ta sa likod ni Agi sa pikas na sala-sala, dito ta sa kitchen. So mo ni sila ay mo ni ang ilahang living room, no, daghan po kay mga snowman, mga Santa Claus, yun, very nice kayo, no. Tapos diri sa kuan atubangan nato is na siya hagdanan pa second floor. Tapos diri sa kilid Naay piano. Yan. Kanang nga piano guys, legit na motingog na siya. Pero i-try na to na unya. Ato sa ta sa second mao ni ang pag-intro pasulod nimo diri sa ilang living room. With all the lights and white decorations above. Karon mosaka tag second floor. So every hagdanan no naa jud kanang mga ornaments na yung mga decorations gihapon, mga statwa. Yan, pahinay. Pati ang hagdanan guys, iyahang gunitanan is naa jud gihapon siya decorations. So diri daghan kay kag mahibal-an kung unsaon nimo pag-decor imong balay. So pagsaka pa lang nimo, sugaton na ka sa dako pud kay nga Christmas tree nga murag Victorian ang concept. Then makita nato diri sa taas ang mga murag jellyfish, no? Murag fantasy kaayo ang ilahang concept sa ilang balay. Mao ni ang isa sa mga kwarto diri sa taas nga murag naay bar. So makitaan malantaw nimo ang mga pasiga sa gawas. Kanisa is bar area. Ayan, naa ta diri nagkuha-kuha. Yan, hands off. Then diri ta sa ilahang bongga kaayo nga bedroom. Ayan, master's bedroom. Victorian ang iyang concept guys. Gold and red concept sa Christmas decorations. Ayan. So dili lang kay ni siya master's bedroom kay sa ibabaw naa poy mga beds didto. Ato siyang i-try og saka. Yan na diri ang sakaanan, no? Wishing to have ingon ani nga balay. Nako. Ayan, so makita na nimo ang master's bedroom. Ayan, ug kani naa na pud ta sa third <laughs> floor sa ilang rooftop nigawas sa tagkalit. Ang Roseville Christmas Mansion guys is duol ra gyud kay siya sa airport. Na makita man jud na ninyo no, duol ra jud na mga eroplano nga mag-agi diha unya. Dayon proceed ta sa kwarto nga pinakaganahan nako, ang Christmas Village. Naa diri ang grabe isa pila man jud ni kalamisahan ni nga Christmas Village, daghan kayo siya koleksyon. Tapos ila yung gituyo ang mga bawat ko ano nga naka-set up jud siya tarong, tapos makahappy kayo siya kay gagmay kaayo. Then grabe ang landscaping niya, tanan gipasiga pod nila ug nay mga tao-tao nga mura jud kanang winter na, di ba? Oh, makahappy kaayo. Pila kay gasto sa collectors ani no? Grabe daghan jud kaayo siya guys. Murag isa naman siguro ni ka kuan kanang yuta sa balayan. Grabe jud kadaghan. As in, nya kabalo ko ba nga tagpilang isa ani sa mall? Siguro na ni sa 5,000 or 7,000 kung ana ang range niya. Imagine nga daghan kaayo sa nga tanan. Grabe na gyud kaayo. Kayaman jud. Okay guys, kung gusto niyo ma-witness ni or makita ninyo ni nga mga butanga, anhi lang mo diri sa Davao Roseville Christmas Mansion. Open sila every day from 5:30 to 10 p.m. Okay. So mao ni ilang opening hours. Unya barato ra pud kayo og entrance, guys. Di mo magmahay, 30 pesos. Tapos murag mas mababa atang presyo pag magpauban mo og mga bata. Pero be careful lang mo, guys, sa atong mga bata nga dad-on kay basig manghilabot unya makabuak na, mao jud na makabayad jud ta. So be careful. Then karon i-try nato ang organ. Pasensya jud, nakalimot na gyud ko sa akoang mga lesson ana sa una. <laughs> Karon hindi na ko mahinumduman. Happy birthday na lang jud akong nahinumduman. Yes, sa tanang mga Dabawenyo og mga moanhi pa diri sa Davao, bisitahan ninyo ang Roseville Christmas Mansion dinhi sa may Roseville Subdivision, Davao City. Please don't forget to follow my Facebook page, Felix Lacida Vlog, and subscribe to my YouTube channel and follow sa atoang TikTok account. Bye-bye!